So yo, what's up mga kaidol? Mamay Jasper Works nga pala muli nagbabalik. Yan, may panibago na naman tayong gagawin dito. Meron tayo ditong Mio i 125 M3 mga kaidol. Yan, ang problema nga pala daw nito mga kaidol ay bigla na lang daw po namamatay sa takbo. Ayan po ang gagawin natin. So alamin po natin kung ano po yung sira nito mga kaidol. Tapos ito naman po yung odo niya mga kaidol, 4K pa lang po yung tinatakbo niya. So napakabata pa po mga kaidol, napakakonti pa po yung tinatakbo niya, namamatay na daw po mga kaidol. So iyan po yung alamin natin mga kaidol. And then i-tune up change oil na daw po natin to mga kaidol. And CVT cleaning na rin daw po natin mga kaidol. Tapos throttle body cleaning. Ayan po ang gagawin natin mga kaidol. At papalitan na rin daw po natin ang gear oil at saka langis po sa makina po mga kaidol. So bago nga pala natin ito umpisa mga kaidol, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag nyo na rin po kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kayo update sa mga video ko i-upload. So yun lang po mga kaidol, tara umpisa na natin to, let's go! So ayan na nga mga idol, umpisa na natin to. Una lang natin tatanggal mga idol itong engine cover, tapos yung battery mga idol para matanggal natin yung U-box mga idol. Yan. So tanggalin lang natin lahat mga idol. So ito na nga mga kaidol, natanggalan natin yung U-box at saka yung battery mga kaidol. So tanggalin na natin itong throttle body mga kaidol, gamit lang tayo ng allen tres lang po yan mga kaidol. Yan, tanggalin lang po natin yan, luwagan lang natin yung air cleaner po mga kaidol. Tapos sikwatin po natin ng screw. Yan, para matanggal po natin yung rubber. Tapos dito mga kaidol ay may philip dito pang tornilyo ng throttle cable mga kaidol. Yan, tanggalin din natin itong throttle cable. Yan, pag natanggal natin yung mga kaidol, tapos dito injector mga kaidol, tanggalin din natin itong injector. So ingatan nyo lang po pagtatanggal nito mga kaidol at may o-ring to. Yan, para hindi po masira yung o-ring nito mga kaidol. Yan, tinanggal natin yung socket, yung wire mga kaidol. Tapos dito naman yung injector, dahan-dahan lang po. Yan, nabunot na natin mga kaidol. May o-ring po yan diyan mga kaidol, tapos gasket po. So ingatan nyo na lang po yung o-ring para hindi po masira. Tapos itong dalawang 10 mm na manifold mga idol, tanggalin na rin natin to.
Yan, para matanggal po natin yung throttle body mga ka-idol. May gasket po yan mga ka-idol sa ilalim. Yan. Natanggalan natin mga ka-idol yung throttle body. So lilinisin na natin ito mga ka-idol. Takloban lang natin to ng basahan para hindi po mapasukan sa loob ng dumi. Yan, lilinisin lang po natin mga ka-idol tong throttle body. Yan, kalasin na po natin. And then ito, alin 5 lang po mga ka-idol. Tanggalin lang natin dalawa. Tapos lilinisan na po natin to mga ka-idol. So hindi naman siya kagasin nung kadumihan mga ka-idol, pero ipapalinis na po sa atin para maitono rin po natin yung air and fuel mixture po. Yan, ito po mga ka-idol. So ang gagawin nyo po dito mga ka-idol ay tatandaan nyo po muna bago nyo po pihitin. Bilangin nyo po kung ilan po yung bukas niya mga ka-idol, yung kung ilang pihit po yung ginawa dito mga ka-idol. Yan. So i-close ko nga muna mga ka-idol, bibilang tayo. Yan, isa. So yan mga ka-idol, isa't kalahati lang po yung bukas nito. So baklasin na natin yan. Madumi nga po pala mga ka-idol, madumi nga po pala yung pihitan na to. Ayan, nabaklas natin. Tapos ito nga pala mga ka-idol, ito yung gagamitin natin pang linis yan, pang CVT, pang throttle body cleaning yan. Linisan lang po natin mga ka-idol, Kobe po yung gamit natin. So linisan lang po natin mga ka-idol tong throttle body mga ka-idol. Kailangan natin pasiritan mga ka-idol yung mga butas-butas at saka gamitan natin ng cotton buds para masaid natin yung tirang dumi dito mga ka-idol. Yan, linisin lang natin to mga ka-idol.
So ito na nga po mga kaidol, tapos na po tayo maglinis. So ikakabit na po natin ito mga kaidol. Inuna lang natin yung o-ring. Yan. Tapos ito manifold mga kaidol, ikabit na po natin. Tapos dalawang allen 5 mga kaidol, kabit na po natin yan. Tapos next na natin to mga kaidol, itong pihitan dito mga kaidol. Yan. Isasara lang po natin yan mga kaidol, tapos bibilang tayo. Yan, mga dalawa gagawin kong bukas dito mga kaidol. Yan muna po yung gagawin kong bukas dito. So i-adjust pa po natin ito mamaya pag nakakabit na po mga kaidol, pag pinaandar po natin. So tinandaan ko po muna ulit at bago ko po pihitin mga kaidol. Yan. Pihitin na po natin mga kaidol. Isa, dalawa mga kaidol. Yan. Dalawa lang po yung ginawa nating pagbukas dito mga kaidol. So mamaya na natin ito itotono pag napaandar na po natin mga kaidol. So ikakabit na po natin ito mga kaidol tong throttle body. Unahin lang po natin tong gasket. Unahin lang po natin mga kaidol yung gasket. Tapos ipasok na natin tong throttle body dito sa may goma niya mga kaidol. Dito sa may papuntang air cleaner. Yan, ipasok lang natin yung clamp. Yan, isalpak na natin tong throttle body mga kaidol.
Sunod natin mga kaidol, yung dalawang tornilyo na gis dito mga kaidol, ay kabit na natin. Yan, may washer po yung isa mga kaidol. Tapos mga kaidol, ikabit natin yung socket ng TPS. Yan, kabit lang natin yan. Tapos iigpitan na natin ito mga kaidol. Gamit lang tayo ng 10 mm lang po mga kaidol. Yan, gamit tayo ng impact. So yan mga kaidol, nahigpitan na po natin mga kaidol. Tapos dito yung injector mga kaidol ay ibababad ko lang po ito. Yan, ibabad ko lang po at saka sprayan ko po mga kaidol. Yan, hindi pa naman po magasinong kadumihan tong injector na to mga kaidol at po 4K pa lang po yung tinakbo niya mga kaidol. Yan. Tapos sasalpak na natin to mga kaidol. May ano nga pala yan mga kaidol, yung gasket. At saka yung o-ring nga pala mga kaidol, lagyan nyo ng konting langis para hindi po masira pag pinasok ninyo mga kaidol. Yan, tornilyo na lang po natin to. Yan, 10 mm lang po yan mga kaidol. Tapos kabit na natin tong socket. Yan, ikabit na natin mga kaidol. Susunod na natin tong throttle cable. Yan, ikabit na natin tong throttle cable mga kaidol. Ang tornilyo nito mga kaidol ay yung Phillips screw mga kaidol. Yan, isalpak lang po natin, tornilyohan natin. And then higpitan po natin mga kaidol yung tornilyo na Phillips screw. Tapos next naman natin mga kaidol ay higpitan na natin gamit ang impact. Yan, nahigpitan na po natin. Ang next naman po natin mga kaidol ay ito, i-tune up na po natin mga kaidol. So tingnan po natin yung tune up. Yan, tanggalin lang natin tong pan cover. Tapos i-timing po natin mga kaidol. Yan, tanggalin lang po natin tong 10 mm sa head cover po mga kaidol. Yan, tanggalin lang po natin yan. Dalawang 10 mm. Tapos tanggalin natin yung cover para po may tune up po natin mga kaidol. Ita-timing po muna natin. So, ang pagta-timing po nito mga kaidol ay inaantay ko pong lumubog yung intake bago ko po hanapin yung timing mga kaidol. Yan, ay timing na po natin. So, gagamit po tayo ng feeler gauge dito mga kaidol. Titingnan po natin kung tukod na ba yung tune up niya mga kaidol. Ito, hanapin ko lang dito mga kaidol yung 10-15 lang po yung ginagawa ko dito mga kaidol. 10 lang po yung intake, tapos yung exhaust 15 lang po mga kaidol. 0.15 at saka 0.10 lang po yung ginagamit ko dito mga kaidol pag Mio i 125. Yan, nahanap ko na yung 15 at saka 10. And then, testingin ko yung 15 dito mga kaidol sa exhaust. Okay na pa naman yung exhaust mga kaidol. Dito lang po sa intake lang po yung hindi pumasok yung 0.10. Kaya i-tune up ko po itong intake mga kaidols. 0.20 po to. Ay, 0.10 pala mga kaidol. 0.10 tong clearance itong intake mga kaidol. Yan, luwagan lang po natin. Gamit tayo ng 8 mm.
Tapos yan mga ka-idol, pag naluwagan na natin, isusuot na natin yung feeler gauge na 0.10 mga ka-idol. Yan. Tapos ihigpitan ko na to mga ka-idol. 0.10 at saka 0.15 lang po mga ka-idol ang ginagawa ko ditong tune up. Para hindi naman po masyadong malaki ang clearance ng exhaust mga ka-idol. Pagka 20 na kasi, parang malaki na masyadong mga ka-idol. Kaya ayan, 15, 20, 15, 10 lang po yung ginawa ko. Yan, na-tune up ko na po mga ka-idol, pati yung exhaust. Yan, kabit na natin tong cover mga ka-idol. Yan, kabit lang po natin yan mga ka-idol. Dalawang 10 mm. Yan, tapos higpitan po natin mga ka-idol. Tamang higpit lang po ginagawa ko dito mga ka-idol, baka po ma-lost thread. Yan, pagka alam nyo na po mahigpit na mga ka-idol, okay na po yan. Huwag nyo na po puwersahin. Kasi may o-ring naman po yan mga ka-idol, na gasket diyan. Tapos next natin mga pala mga ka-idol ay papalitan na natin ito ng bagong spark plug. Yan, pinapapalitan na sa atin ng may-ari, palitan na daw ng bagong spark plug. So kakalasin lang po muna natin mga ka-idol. Yan, gusto kasi ng may-ari, ganun po talaga pagka yung maalaga sa motor, palit po lahat mga ka-idol. Kalasin lang po natin mga ka-idol, may-ari po yung masusunod dito. Kaya gawin lang natin yung mga pinapagawa ni boss. Yan, okay pa naman yung spark plug pero kailangan natin ito palitan, sabi ni boss. Yan, ito yung bago mga ka-idol, sasalpak na natin. So ikabit lang po natin mga ka-idol tong spark plug. Mga pang wave lang nga pala mga ka-idol, parehas lang spark plug nito mga ka-idol. Pero yung kinabit natin original talaga na spark plug na binili ni boss. Yan, higpitan lang natin, tamang higpit lang po mga ka-idol para hindi po ma-lost thread. Tapos kabitan natin yung kwako mga ka-idol. Yan. Kabitan natin yung kwako. Tapos next na natin dito mga ka-idol nga pala ay i-change oil muna natin to. Dedrain muna natin yung langis nga pala nito para tumiktik po yung langis dito mga ka-idol. Yan, 12 mm lang po yung ilalim niya mga ka-idol. Yan, i-drain na po natin. Ayan lang po muna natin yung mga ka-idol diyan. Ito po yung gagamitin natin langis nga pala mga ka-idol, Enyos po, pati gear oil. Tapos yan mga ka-idol, ang susunod na po natin dito mga ka-idol ay pupunta po tayo doon sa may panggilid mga ka-idol at babaklasin po muna natin yan at lilinisin po muna natin yung panggilid habang pinapatiktik natin yung langis mga ka-idol. Yan, kalasin po muna natin ito mga ka-idol itong panggilid. Gamit lang po tayo ng 10 mm. Yan, tapos 8 mm mga ka-idol ang tornilyo niyan. Yan, sobrang gabok mga ka-idol kung makikita nyo naman. Tanggalin nyo yung goma dyan. Tapos 8 mm mga ka-idol, tanggalin lang po natin itong panggilid para malinis po natin mga ka-idol.
So ito na nga po mga kaidol, natanggalan natin yung crankcase cover nito sa panggilid mga kaidol. Tapos ang gagawin natin dito mga kaidol ay tatanggalin na natin tong pulley. Yan. 17 mm lang po mga kaidol ang tornilyo nito. Tanggalin lang natin tong pulley. Yan, natanggalan natin mga kaidol. Tanggal natin tong drive face. So maganit-ganit lang po mga kaidol ang pagkatanggal ko kasi parang may kaunting tama tong sa ehe ng sigunyal niya mga kaidol. Yan. Tapos ito nga pala mga kaidol yung nakakabit na bola, standard pa rin po mga kaidol yung nakakabit na bola dito. Tapos yung pambelt okay pa rin naman po. And then kalasin natin tong bell, yan, 24 mm lang po yung tornilyo niyan. Yan, bunutin natin yung bell. Tapos tong torque drive po mga kaidol. Yan, babaklasin lang po natin ito mga kaidol tong torque drive para malinis din po natin yung loob. Papalitan po natin ng panibagong grasa yan mga kaidol. Yan, tanggalin lang po natin. Natanggal na po natin mga kaidol. Tapos yung center spring. And then, linisin lang po muna natin ito mga kaidol. Itong side po mga kaidol. Yan, linisin lang po natin yan. So ito na nga po mga kaidol, tapos na po tayo maglinis ng CVT. Yan, nalinis na po natin itong CVT mga kaidol. Ang pinalinis ko lang po dito mga kaidol ay Joy lang po mga kaidol at saka tubig. Yan. So ang unahin lang po muna natin dito mga kaidol ay itong torque drive po. Papalitan po natin ng panibagong grasa yan. Yan, tanggalin lang po natin yung cover mga kaidol. Yan, nalinis na natin. Punas-punasan lang po na natin mga kaidol. Tapos lagyan na po natin ng bagong grasa mga kaidol. Kaunti-kaunti lang po para hindi po sumabog yung grasa mga kaidol. At di rin po tumagas. Yan, nakabit na po natin mga kaidol. Kinabit na natin yung taklob. Tapos and then lalagyan din natin to mga kaidol tong stick bearing. Yan, panibagong lagay po natin yan mga kaidol para hindi po siya magkatama pag umikot po mga kaidol. Kailangan po talaga yung palitan ng bagong grasa para hindi po siya umingay mga kaidol. Yan. Kabit na natin tong tornilyo dito sa mga torque drive at lining mga kaidol. And then next na po natin mga kaidol ay kakabit na po natin tong pulley. Kabit lang po natin tong mga bola mga kaidol. Ayan pa rin po yung ikakabit natin dito mga kaidol. So all stock pa po tong Mio na to mga kaidol, kaya wala pa po ditong napaltan.
Ultimo panggilid, wala pa po mga kaidol. Yan, unahin lang po natin yung torque drive, ay yung pulley po mga kaidol. Tapos ito naman back plate, kabit lang natin yung slider piece. Tapos kabit natin yung bushing mga kaidol. Yan. And then kabit na po natin dito mga kaidol. Kabit na natin itong pulley. Tapos next natin mga kaidol ay yung washer nga pala, nakakalimutan natin. Kailangan po may washer po yan sa likod. And then yan, ikabit na natin pulley. Tapos and then washer ulit po mga kaidol. Tapos kakabit na po natin itong pambel at saka yung torque drive. Yan, may washer po yan doon sa may una ng drive face po mga kaidol. Yan, may washer po yan. Higpitan po natin 17 mm. And then higpitan din po natin dito sa may bell. Yan, kinabit na rin po natin yung bell, 24 mm mga kaidol. And then drain po natin yung gear oil po niya mga kaidol. Kahit bago po yan, kailangan din po palitan yan mga idol. Hindi naman po nagdudumi yung gear oil. Yan, tapos kabit na natin yung drain plug nito mga kaidol para masalinan po natin ng langis. Yan, drain, higpitan lang po natin ng ayos yung mga kaidol yung drain plug. Tapos ito na nga po, Enyos po. Bawas na po ito mga kaidol. Binawasan na po ng may-ari, 200 ml po yung binawas dito kasi 1 liter po itong langis na nabili, binawasan po 200 ml yan. Isalin na po natin mga kaidol, Enyos po. So yan mga kaidol, naisalin na natin yung langis, tanggalin natin ito yung budo, nilagay natin dito. Tapos takloban na po natin ito mga kaidol. Takloban po natin ng ayos. Yan. Yan, gamit lang po tayo ng pliers mga kaidol para mahigpit po siya ng maganda. Tapos kabit na natin itong pan cover mga kaidol. Yan. Mga screw lang po, mga Phillips screw lang po mga kaidol yung tornilyo niyan. Higpitan po natin mga kaidol. Tapos next naman natin mga kaidol, doon naman tayo sa kabila. Isasalin na po natin mga kaidol yung gear oil. Yan, punta tayo dito mga kaidol sa kabila. Yan mga kaidol, ikakabit lang po natin yung drain plug nitong gear oil mga kaidol. Yan, 10 mm. Tapos gamit tayong pliers para matanggal natin yung taklob. Yan, natanggalan natin. Tapos ito na nga pala mga kaidol, yung isasali nating gear oil, Enyos din po mga kaidol yung brand. Yan, isali na po natin mga kaidol. Yan. Pigain lang po natin sa idin natin mga kaidol. So yan, isali na natin. Kabit na natin mga kaidol yung ito nga pala mga kaidol, nakakita ko rin yung preno niya at dadaplis na, kaya inayos ko na rin to mga kaidol. Yan, luwagan lang natin. Tapos ko-compress lang po natin ang plies. Yan, na-compress ko na po ng plies mga kaidol at okay na po. Tapos yan, ikabit lang po natin yung taklob ng gear oil. Tapos next natin dito mga kaidol ay Yan, i-start po muna natin mga kaidol. Yan, battery po. Kinabit ko lang po muna. Mamaya ko na po ikakabit yung U-box. Yan, i-start na po natin mga kaidol at para po may tono natin ang ayos.
Katulad kanina, pababa, dire-diretso.
So, ang naging problema po niya mga kaidol ay yung throttle body. Sala po yung adjust mga kaidol.
Oo. Perme.
Yung nakaset po dun sa TPS mga kaidol, yung adjust po doon, adjustment po din mga kaidol ay masyado pong nakaangat.
Hindi na diretso pababa. Sala yung adjust nung ano, yung sa ano niya.
Hindi po siya gitnang gitna mga kaidol. Hatian po yun mga kaidol. Kaya yun po yung naging problema kung bakit po namamatay itong Mio i 125 na to mga kaidol. Yung sa throttle body lang po yung naging problema. Yan, okay na po to mga kaidol. So, tetestingin ko na po mga kaidol. Yan, kung makikita nyo naman po kung pag pinapandar ko at one click na po mga kaidol. Tetestingin ko lang po ito mga kaidol.
Ha? Saan kaya? Ha? Subukan ko lang ha. Ay! Doon na kayo maglaro guys. Doon na kayo maglaro.
So, ito na nga po mga kaidol, na testing na natin at hindi na po siya namamatay. Ayan. Ang naging problema lang po mga kaidol ay yung sa TPS po mga kaidol. Adjustan po doon mga kaidol yung Allen 3. So, masyado po siyang nakaangat. Yan, nasobrahan po sa pag-angat mga kaidol. Dapat po half lang po yun mga kaidol. Ayun po yung problema kung bakit po ito namamatay mga kaidol. Sana may idea na naman kayong natutunan dito sa video na to. Sa mga Mio i 125D yan mga kaidol. Panoorin nyo lang po ito. Yan. So dito na po nagtatapos yung ating video. Sana may natutunan na naman kayo sa aking shinare na video mga kaidol. Yan. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please like and subscribe at huwag nyo na rin pong kalimutan i-hit the notification bell para lagi kayong update sa mga video kong i-upload. So ayun lang po mga ka-idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nanonood ulit ng mga video ko mga ka-idol. Ayun lang, God bless sa inyong lahat mga ka-idol.